Uh, mga kapromdi, part two sa buhay ko may asawa, may kinakasama, may kalibin. Hindi ako naging masaya sa loob ng twenty taon. Maniwala kayo sa hindi. Ito, nagpakatotoo ako. At nararamdaman ito sa mga babae dito sa buong mundo, ang naranasan ko. Alam kong hindi lang ako nag-iisa. Unang-una, lagi akong nagdadasal sa Diyos araw-gabi. Kahit saan sulok ako ng mundo, nagdadasal ako palagi. Nagkaroon ako ng kalibin mga year two thousand six o seven. Ang kinakasama ko ay lulong sa barkada. Alas sais pa lang ng umaga, nagiinom na ng nakakalasing. Hmm. Pag sinundo mo, sasabihin sa'yo, "Oo, ma, sunod na ako." Ilang beses ko mabalik-balikan siya. Puro sagot sa akin, "Oo, sunod na ako." Hindi maiwanan ang barkada. Hindi maganda ang ano, sa bilang may asawa na ganun ang gagawin sa'yo. Ah. Yan, hanggang ngayon, buhay na buhay siya. At awa naman ng Diyos, unti-unti ko rin siyang napabago. Yan lang muna. Part two yan ng buhay ko bilang may asawa.